Kinumpirma ng tanggapan ni Batangas First District Representative Leandro Legarda Leviste na mayroong isasampang reklamo laban kay Department of Public Works and Highways o D P W H District Engineer Abelardo Calalo. Ang naturang District Engineer ay una nang inaresto dahil sa tangkang panunuhol sa kongresista upang hindi na ipagpatuloy ang investigasyon sa flood control project. Sa anunsyo, ang District Engineer ay nakatakdang sampahan ng reklamo sa Office of the Batangas Provincial Prosecutor sa darating na Martes, bukas yan, August twenty-six. Una nagsagawa ng pagsiyasat si Leviste sa kalagayan ng ilang flood control project sa unang distrito ng Batangas kung saan natuklasang marami sa mga ito ay substandard ang materyales, hindi matibay ang pagkakagawa o sira kahit nakagagawa pa lamang. Ayon kay Congressman Leviste, hindi dapat hayaan ang korupsyon sa D P W H. Dapat anyang igiit na ang mga proyekto ay mas mataas ang kalidad at mababa ang halaga at obligahin ang mga kontraktor na ayusin kaagad yung mga pagkukulang ng walang dagdag na gastos mula sa gobyerno. Higit pa anya sa naturang kaso, sinabi ni Leviste na dapat isulong ang malawakang reforma upang tugunan ang mga problema sa sistema ng D P W H.